Buhay, buhay O F W. Antay ni madam dito. Gutom, kain na lang tag. Ito lang tanghalian ko guys. Oh, ayan mga idol. Sa maraming biyahe. Sunod-sunod ang biyahe, mahirap talaga mga idol pag isa lang sasakyan. Tapos marami kang marami kang servisan. Tulad kanina, yung amo kong lalaki, tapos among babae, tapos mga bata. Oh. Ayan mga idol. Buti ito nakabili ko. Ito lang tanghalian ko. Masapin-sapin sa gutom. Tapos tubig, pwede na. Oh. Huh. Biyahe na naman ngayon. Ano yung bahay ni madam? Mga magulang ni madam na dyan. Kapatid. Ngayon sa taas sila. Kalimutan ko kain. Kakain. Eh wala pala akong pagkain kanin. Tinapay, tinapay lang pala. Hindi ko nakasaing. Pero pwede na mga idol. Basta meron nang ma malagay sa tiyan. Sapin-sapin ba? Ayan. Hintay ko pa sila madam. Dito. Ayan mga idol. Daming biyahe. Pero okay lang at least. Nalutas na yung problema ano ko. Ganun talaga ang buhay ng O F W. Family driver, oh. Talagang magpabaya ng sarili. Ay tinapay, may biskwit na pwede na. Andito na sila madam. Sa mama niya. Kapatid, uh, may bata pa. Thank you for watching. God bless us.